Kaya sa mga nanonood sa atin, huwag tayong tanungin kapag sinabi natin na bid'ah, huwag tayong tanungin ng dalil. Sino magtatanong ng dalil? Tayo. Tayo magtatanong ng dalil. Subhanallah, ba't ako magbibigay ng dalil? Ako nga naghahanap eh. Binabaliktad nila tayo ba? Kaya bago ka mag-start magsalay, mag-usalli ka, asan ang dalil? Ibig sabihin, kung mag-usalli ka, hindi ginawa ng propeta, ba't mo gagawin? Ang propeta sallallahu alaihi wasallam, diretso ng Allahu Akbar, wala siyang binabasa before takbiratul ihram. Wala siyang binabasa. Kaya pag sinabi mong may usalli, ay bigyan mo ko ng dalil. Sabi niya, sinabi ng mga ulama ng Shafi'i, hindi ko kailangan ng sinabi. Anong hahanapin natin? Dalil. Anong dalil? Mula sa Quran, Sunnah, o ijma, nagkasundo ang mga ulama. Subhanallah. Pero kung magbibigay ka ng sinabi ni Ustad, sinabi ni, bakit ko susundin yung sinabi mo? Eh, hindi naman, dalil ba ang sinabi ko?
Hindi.
Ang tao pwedeng magkamali. Ang ulama pwedeng magkamali. Kaya ang opinion ng mga ulama, tatanggapin natin at i-reject natin, depende kung may dalil.